Hi guys, itong video na ito para to doon sa nagtatanong sa atin guys kung ano daw po ba ang ibig sabihin ng peak dito guys sa mixer na to. Yun guys, tuturo ko sa inyo kung ano ang ibig sabihin nun. Ito yan guys, yung tinatawag na peak. Kapag nilagay mo yan dyan, binolyo mo, nilagay mo dyan sa zero frequency. Ayan guys, so yung may kwadrado na yan, yan yung zero frequency. Tapos, kung halimbawa ito, in-adjust mo na ng ganyan, at umilaw ito guys, ayan oh, may nakalagay na peak, tapos may LED. Ibig sabihin yan guys, kapag umilaw yan, malakas na yung frequency na pumapasok dito. Makikita nyo rin dito yan guys, may LED rito. Kapag lumagpas sa 0 dB yan, ayan o, itong dilaw na yan, yan ang 0 dB. Kapag lumagpas ka na diyan, umabot ka na rito sa positive 6, plus 6, ibig sabihin yan guys, malakas na yung frequency na pumapasok dito sa mixer nyo guys, galing sa cellphone nyo. Kaya iilaw yan guys, ayan guys, oh, yung peak. Sabing peak guys, ibig sabihin umabot ka na sa pinakamataas na volume. Kaya umiilaw yan guys. Yun ang sinatawag na peak. Yung tinatawag naman na frequency, different thickness or different movement of sound waves. Ibig sabihin, paiba-iba ng galaw, paiba-iba ng tunog pumapasok dito sa mixer nyo. Ibig sabihin, malakas, mahina, malakas, mahina. Ganun yun guys. Kaya nagpi-peak yan. Ibig sabihin, no, napakalakas na ng volume pumapasok dito. Meron pang isang dahilan guys kung bakit nagpi-peak yan, kung bakit umiilaw ito. Malakas yung volume nyo na ginagamit sa cellphone, nakasagad masyado. Halimbawa, nagpi-play kayo ng music guys, at sinagad nyo ang volume nito, isa rin sa dahilan yun guys kaya nagpi-peak. Dapat kalahati lang ang binovolume nyo. Dapat hanggang dyan ka lang guys, oh. Huwag mong isasagad dito hanggang dulo yung volume mo, kasi isa rin sa dahilan yun kung bakit nag-iilaw to guys, oh. Bakit umiilaw yan. Kaya dapat hanggang dito ka lang. Kaya huwag kang lalagpas dyan sa may kwadrado na yan guys, oh. Ayan yung zero frequency. Kapag umangat ka ng gusto, inangat mo ng gusto yan doon sa taas, magpi-peak talaga yan guys, dahil sobrang lakas na pumapasok na frequency dito sa mixer nyo papunta sa mga speaker nyo guys.
Ayan. Ayan ang sinatawag na peak. Ibig sabihin, sobrang lakas. Malakas yung pumapasok na frequency dito guys. Kaya umiilaw yan. Ano naman ang mangyayari kapag ka nag-peak ito guys? Siyempre, ang mangyayari nun, iinit itong mixer nyo guys. Ma-overdrive yung amplifier nyo. It's either masira ang speaker nyo guys or itong mixer nyo. Kasi nga sobrang lakas na ng pumapasok guys. Magkakaroon siya ng distortion. At syempre yung mga pyesa nito guys sa loob niyan sisirain yun, mag-iinit. Hanggang sa masira na yan, kasi nga sa sobrang lakas na ng frequency. Ayun guys, yun ang dahilan kung bakit nasisira yung mga speaker, nasisira yung mixer, yung amplifier, kasi nga sobrang lakas na ng frequency guys. Dito nyo makikita, yung may mga LED na yan, dyan nyo makikita kung malakas na ba ang frequency na pumapasok guys. Ayun guys, sana mayroon kayong natutunan sa video na ito.